Kumusta? Naranasan mo na bang mapahinto sa isang police checkpoint? Parang ang common, ano, karaniwan na ito. Pero alam mo ba talaga yung mga karapatan mo kapag nangyari ito? Madalas kasi parang simpleng inspection lang, pero minsan, kailan ba ito nagiging, alam mo yon, higit pa roon?
Tama, magandang tanong yan. Kasi ang mga checkpoint, eh, legal na pamamaraan yan para mapanatili ang kaayusan at seguridad, oo. Pero importante ring malaman na may mga limitasyon ito alinsunod sa ating saligang batas. Mahalaga talagang maintindihan ng bawat isa kung hanggang saan lang ang pwedeng gawin ng mga otoridad. Hindi ito, kumbaga, walang hanggan.
Kaya naman, samahan ninyo kami ngayon sa ating masusing paghimay sa usaping ito. Talagang titingnan natin base sa mga kaso. Handa ka na bang malaman kung ano yung mga dapat at hindi dapat asahan sa isang police checkpoint? Simulan na natin!
Sige, unahin natin yung legalidad. Legal ba talaga ang checkpoints? Oo naman. Kinikilala ito ng Korte Suprema, tulad ng nabanggit sa mga kaso ng halimbawa Vinecario, Uy at Señarosa. Sinasabi nila na ito'y mahalagang kasangkapan ng Estado. Subalit, dapat ito ay may malinaw na pangangailangan, yung tinatawag na exigencies of public order. Hindi pwedeng basta-basta lang. Tsaka dapat isinasagawa sa paraang hindi masyadong abala o nakaka-intrude sa mga motorista. Kailangan balanse.
Ah, okay. Ibig sabihin, may balanse dapat. Yung seguridad ng publiko versus yung karapatan ng individual. Parang ganon.
Eksakto. Yun ang pinaka-core. Ang layunin ay kaayusan, hindi para manggipit o mang-abuso.
Okay, malinaw yon. Ngayon, ito yung medyo tricky siguro para sa iba. Ano ba talaga ang pagkakaiba ng routine na inspeksyon sa malawakang paghahanap or extensive search? Saan yung linya doon?
Okay. Ganito kasi yan. Ang routine inspection ayon sa korte, lalo na sa kaso ng Señarosa at Manago, eh kadalasang visual lamang. Titingnan lang yung loob ng sasakyan mula sa labas. Pwedeng gumamit ng flashlight, lalo na kung gabi. Pwede ring magtanong ng ilang simpleng katanungan, pangalan mo, saan ka pupunta, mga ganon. At syempre, hihingin yung lisensya at rehistro mo. Pero hanggang doon lang muna dapat. Hindi ka dapat kapkapan yung body search o buksan ang mga bagahe mo nang walang sapat na dahilan.
So, hindi pwedeng basta-basta na lang. "Sir, buksan mo nga yung compartment mo," o "Pakita ko nga laman ng bag mo," kahit wala naman silang nakikitang kakaiba sa labas.
Parang yung nangyari kay Uy, di ba? Yung sa motor.
Hindi pwede. Kung routine inspection lang ang usapan, hindi pwede. Ang malawakang paghahanap tulad ng pagbubukas ng compartment, ng bag o yung body search mismo, eh kailangan na ng ProbableCause. Yan yung susi.
Ayan na naman. ProbableCause. Ano ba itong ProbableCause na laging naririnig natin? Parang ang legal ng dating, pero ano ba talaga yan sa simpleng paliwanag?
Okay. Ang ProbableCause, eh hindi to basta hinala lang o kutob. Hindi pwedeng feeling ko may tinatago to, hindi ganon. Ito ay yung pagkakaroon ng sapat na batayan o makatwirang paniniwala ng alagad ng batas at dapat base ito sa mga tiyak na pangyayari o impormasyon, mga facts and circumstances, kumbaga, na isang krimen ay naganap, nagaganap o magaganap pa lang. At yung ebidensya, malamang nandoon sa lugar na hahalughugin o kaya nasa taong aarestuhin. Hindi siya basta-basta.
Pwede ba tayong magbigay ng halimbawa mula doon sa mga kasong binanggit mo kanina para mas madaling ma-visualize?
Oo naman, maganda yan. Halimbawa, sa kaso ng People v. Vinecario, doon nagkaroon ng ProbableCause. Bakit? Kasi yung mga akusado, unang-una, humarot sila palayo sa checkpoint. Attempt to flee, di ba? Tapos, nung nahabol at napahinto, kitang-kita na kinakabahan. Nagpakilala pa silang sundalo pero wala namang maipakitang ID. Tapos, nagpasa-pasa pa sila ng backpack sa loob ng sasakyan. So, etong kombinasyon ng mga kilos na pagtakas, kaba, yung pagpapanggap, yung pagpasa-pasa ng bag, ito yung nagbigay ng makatuwirang hinala sa mga pulis. May overt acts, kumbaga, may kitang-kitang kahina-hinala.
Ah, okay. Malinaw yon. May mga sunod-sunod na aksyon talaga na parang hindi normal. E paano naman yung kabaliktaran? Yung sinabi ng korte na walang ProbableCause. May example ba tayo dyan?
Meron, magandang ikumpara, tingnan natin yung People v. Manago. Dito, sinabi ng korte na walang ProbableCause bago pa man ang paghahanap. Ang nangyari kasi doon, parang ginamit lang yung checkpoint para mahuli yung target na suspect na may tip daw sila. Eh kung walang warrant, hindi pwedeng ganon. Hindi pwedeng gamitin ang checkpoint para lang sa fishing expedition.
Ah, so parang hinanapan lang ng butas?
Parang ganon. Isa pa, yung People v. Señarosa. Dito naman, ang basihan daw ng pulis, maputla yung akusado, basa yung pantalon kasi umuulan daw, tapos rebel returnee daw siya. Sabi ng korte, hindi sapat yan. Ang kailangan ay overt act o kitang-kitang aksyon na nagpapahiwatig ng kasalukuyang ginagawang krimen. Hindi pwedeng profile lang o itsura o nakaraan ng tao.
Kahit pa sabihin nating totoo na rebel returnee siya, hindi pa rin sapat?
Hindi pa rin sapat para sa ProbableCause para halughugin siya at that moment. Ang personal na hinala ng pulis gaano man katindi, hindi yan ProbableCause sa mata ng batas.
Okay.
Tapos, meron pa yung Cabanilla, 'di ba? Yung sa jeepney.
Oo.
Yun din, sa Cabanilla ang sabi, yung pagiging surprised daw ng mga pasahero nung makita yung pulis, eh normal lang na reaksyon yun. Sino ba namang hindi magugulat pag may biglang sumulpot na pulis? Tapos, yung isa, shirtless daw. Eh sabi ng korte, violation lang yun ng ordinansa na ang parusa sa first offense ay warning lang. Hindi yun overt act na nagpapahiwatig ng mas malalang krimen. So walang ProbableCause para arestuhin sila o halughugin yung buong jeep.
Okay. Medyo lumilinaw na talaga. Ang keyword pala ay overt act. Yung kitang-kitang kahina-hinalang kilos, ngayon hindi lang itsura o pakiramdam ng pulis. Ngayon, balik tayo sa perspektibo ng ordinaryong mamamayan na pinahinto. Okay, andyan ka na sa checkpoint. Ano yung mga karapatan mo? Ano yung dapat mong gawin? Ano yung hindi mo dapat gawin?
Unang-una at napaka-importante, yung karapatang manahimik. Pero tandaan natin, may limitasyon ito sa checkpoint, hindi ka obligado sumagot sa mga tanong na pwedeng magdiin sa iyo sa isang krimen. Yung tinatawag na right against self-incrimination. Pero may tungkulin ka ring ibigay yung mga basic na informasyon tulad ng pangalan mo, address, at syempre, ipakita yung lisensya at rehistro ng sasakyan, yung ORCR, kapag hiningi para sa routine check. Kailangan yon. Pero ayon na sa kaso ng Cabanilla, yung pagtanggi mong sumagot sa ibang tanong, halimbawa saan ka galing o saan ka pupunta, eh hindi pa yun sapat na basehan para arestuhin ka. Bagamat, syempre mapapansin yun ng pulis, pwedeng maging factor sa obserbasyon nila.
Paano naman kung may nakitang simpleng traffic violation? Let's say, walang helmet yung nakamotor o expired yung rehistro. Automatic na bang pwede kang arestuhin at halughugin agad?
Hindi dapat. Sa mga karaniwang traffic violation, ang tamang hakbang ay pag-i-issue ng ticket, yung Traffic Citation Ticket or TCT. Hindi yan by itself nagiging ProbableCause para arestuhin ka o para sa isang extensive search. Yan ang sinabi sa Cabanilla at pati na rin sa Luz v. People. Pero, at ito yung importante, may mga pagkakataon na yung traffic violation pwedeng mag-lead sa hinala ng ibang krimen. Dito papasok yung kaso ni Uy. Nung hindi niya naipakita yung ORCR ng motor niya, nagkaroon ng hinala yung mga pulis. Ano yung hinala? Posibleng carnap yung motor. Carnapping is a serious crime, di ba? So itong hinala ng ibang mas malalang krimen na ito ang nagbigay daan para magkaroon ng ProbableCause na inspeksyonin yung U-box ng motor niya.
At doon na nga nakita yung marijuana.
Ah, okay. So, crucial pala kung yung violation ba ay parang sintomas lang ng mas malalang sakit, kumbaga.
Oo, parang ganon. Kung simpleng coding lang, TCT lang dapat. Pero kung walang papeles ang sasakyan, pwedeng mag-umpisa dyan ang mas malalim na tanungan at inspeksyon kasi may hinala na ng carnapping or ibang krimen.
Okay. Eh, yung warrantless arrest, kailan ba talaga pwedeng mangangresto ang pulis sa checkpoint ng walang warrant? Kasi di ba, general rule, kailangan ng warrant.
Tama, mahigpit ang batas dyan. Nasa Rule 113, Section 5 ng Rules of Court yung mga exceptions. Ang pinaka-relevant sa checkpoint ay yung tinatawag na in flagrante delicto arrest, yung Section 5A. Ibig sabihin, nahuli ka sa akto mismo ng paggawa ng krimen. Kailangan may overt criminal act kang ginagawa at nakita mismo yon ng pulis. Personal knowledge nila. Tulad sa Cabanilla, walang ganun, kaya illegal yung arrest. Sa Manago naman, sinubukan nilang gamitin yung hot pursuit or Section 5B. Pero sabi ng korte, hindi applicable kasi nawala na yung immediacy. May isang araw nang lumipas eh.
So, hindi na mainit yung pagtugis.
Oo, hindi na hot. May oras nang mag-apply ng warrant dapat, kaya illegal din yung arrest. At mahalaga to, kapag illegal ang arrest, kadalasan illegal na rin yung kasunod na search, yung search incidental to a lawful arrest. Magkadugtong yan madalas.
Grabe, ang daming technicalities, no? Pero ito pala yung mga safeguards natin laban sa posibleng pang-aabuso. Ngayon, ito yung pinaka-critical siguro. Paano kung lumagpas nga yung mga pulis? Sabihin nating naghalughog sila ng walang ProbableCause o umaresto sila ng illegal. Anong mangyayari doon sa nakuha nilang ebidensya? Sabihin nating may nakuha silang droga, may silbi pa ba yun sa kaso?
Dito na pumapasok ang isa sa pinakamakapangyarihang proteksyon natin sa saligang batas, yung exclusionary rule. Nasa Article 3, Section 3, Paragraph 2 yan. Napakalinaw ng sinasabi. Anumang ebidensya na nakuha sa pamamagitan ng paglabag sa karapatan laban sa unreasonable searches and seizures ay hindi maaaring tanggapin bilang ebidensya para sa anuman layunin sa anumang paglilitis. Inadmissible for any purpose in any proceeding. Ito yung sikat na doktrina ng fruit of the poisonous tree. Kung ang puno, yung paghuli o paghalughog, ay nalason dahil illegal ito, yung bunga, yung ebidensya, ay hindi rin pwedeng kainin o gamitin sa korte. Nalason na rin.
Wow talaga. So kahit sabihin na nating toneladang shabu ang nakuha, pero Kung napatunayang ilegal yung raid o yung search, balewala lahat yun, hindi magagamit laban sa akusado. Bale, wala sa korte bilang ebidensya. Tama ka, napakalaki ng epekto niyan. Ito mismo ang dahilan kung bakit na-acquit o napawalang sala yung mga akusado sa kaso ng Manago, Señorosa at Cabanilla. Kahit pa may mga nakumpiskang hinihinalang ilegal na droga, dahil napatunayang ilegal yung paghahalughog o pag-aresto na pinagmulan ng ebidensya, itinuring itong inadmissible. Parang hindi nag-e-exist sa mata ng korte.
Grabe. So hindi lang pala sapat na may makuha, kailangan tama yung paraan ng pagkuha.
Eksakto. At hindi lang yan. Kasi kahit pa sabihin nating valid yung paghuli at valid yung search, may isa pang layer ng proseso na kailangang masunod, lalo na sa mga drug cases. Ito yung tinatawag na chain of custody.
Ay, oo nga pala. Nabanggit mo yan kanina, chain of custody. Ano naman ang ibig sabihin niyan? Akala ko okay na pag nakuha na yung ebidensya ng legal. Hindi pa tapos ang laban, kumbaga. Ang chain of custody, lalo na sa ilalim ng Republic Act 9165 o yung Dangerous Drugs Act, ay ang duly recorded authorized movements and custody ng seized drugs. Ang layunin nito ay masiguro na yung drogang ipinapresenta sa korte bilang ebidensya ay eksakto at yun mismong nakuha mula sa akusado, na hindi ito napalitan, hindi nabawasan, hindi nadagdagan o hindi na-contaminate habang nasa pangangalaga ng mga otoridad. May mga specific na hakbang yan under Section 21 ng RA 9165. Kailangan, una, i-mark, marking yung nakumpiskang item agad-agad dun mismo sa lugar kung saan nakuha. Pangalawa, kailangan magkaroon ng physical inventory at pangatlo, kailangan kunan ng litrato yung ebidensya. At itong inventory at pagkuha ng litrato dapat gawin sa presensya ng akusado o ng kanyang kinatawan o abogado. Tapos, kailangan din ng tatlong insulating witnesses, isang taga-media, isang taga-Department of Justice, DOJ, at isang elected public official. Sila yung magpapatunay na maayos yung proseso.
Ah, ito pala yung madalas nating nababalitaan na nagiging technicality daw kaya naa-acquit yung mga nahuhulihan ng droga. Yung kulang daw yung witness o hindi daw na-inventory agad.
Oo, madalas yan ang nagiging issue. Sa mga kaso nga tulad ni Uy at Cabanilla, bukod pa sa issue ng ProbableCause sa Cabanilla, malaking factor din sa acquittal yung failure ng mga pulis na sumunod ng istrikto sa requirements ng Section 21. Minsan kulang yung witnesses. Minsan hindi ginawa agad yung inventory at marking sa crime scene ng walang justifiable reason.
Kapag nagkaroon ng butas o pagdududa sa chain of custody, nagkakaroon din ng pagdududa sa integridad at identity ng mismong ebidensya. At sa criminal cases, di ba, kailangan proof beyond reasonable doubt. Konting duda lang, pabor sa akusado.
Malinaw na malinaw. Ang proseso pala talaga mula umpisa hanggang dulo ay napaka-importante sa ating justice system. Hindi lang yung resulta. Grabe! Ang dami nating napag-usapan, no? Mula sa legalidad ng checkpoint, sa pagkakaiba ng routine at extensive search, yung crucial na ProbableCause, hanggang sa mga karapatan mo sa exclusionary rule, at pati itong chain of custody. Para matulungan kang matandaan, subukan nating isummarize. Ano kaya yung sabihin nating tatlong pinakamahalagang puntos na dapat mong baunin mula sa usapan natin ngayon?
Okay. Siguro, una, tandaan ang pagkakaiba ng routine visual inspection, tingin lang, tanong, papeles, at extensive search, bukas compartment, bag, body search. Ang pagtawid dyan, kailangan ng ProbableCause. At yung ProbableCause, ulitin natin, ay hindi kutob lang. Kailangan base sa overt acts o konkretong ebidensya na may krimeng nangyayari.
Okay. Pangalawa.
Pangalawa, yung kapangyarihan ng exclusionary rule o fruit of the poisonous tree. Kung ilegal ang pagkuha ng ebidensya dahil walang ProbableCause, illegal na arrest, etc., hindi ito pwedeng gamitin sa korte. Napaka-importante ng tamang proseso sa pagkuha.
Tama. At pangatlo.
Pangatlo, kahit pa legal ang pagkuha, yung chain of custodia ay critical din, lalo na sa drug cases. Kailangang mapatunayan na yung ebidensyang nasa korte ay yun ding nakuha at hindi napalitan o nakontamina. Ang integridad ng ebidensya ay kasing halaga ng pagkuha nito.
Malinaw. ProbableCause, tamang proseso sa pagkuha, at tamang pangangalaga sa ebidensya. Yan ang mga susi. Ngayong mas naiintindihan na natin ang mga legal na aspeto, iiwan namin sa iyo ang isang mahalagang tanong para pagnilayan mo. Sa iyong palagay, itong mga kasalukuyang patakaran natin sa checkpoints at kung paano ito'y pinapatupad, sapat na ba ang balanse? Naisasagawa ba yung layunin na maprotektahan ang karapatan mo bilang ordinaryong mamamayan habang pinapanatili din yung seguridad nating lahat? O meron kayang mga aspeto na kailangan pang baguhin, linawin o higpitan para masigurong patas ang laban at maiwasan talaga ang anumang uri ng pang-aabuso? Ano sa tingin mo? Gusto naming marinig ang iyong saloobin. Kung meron kang sariling karanasan o opinyon tungkol dito, i-share mo naman sa amin.
At para sa kaalaman ng lahat, ang ating talakayan ngayon ay ibinatay natin sa mga desisyon mismo ng Korte Suprema sa mga kasong nabanggit natin kanina. People versus Vinacario, People versus Manago, Uy versus People, People versus Señarosa, At People versus Cabanilla, pati na rin sa mga pangkalahatang prinsipyo sa ating saligang batas at rules of court at isang artikulong tumatalakay din sa mga karapatan sa checkpoint.
Maraming salamat sa iyong pakikinig at sana'y may napulot kang kaalaman na magagamit mo. Kung nakita mong mahalaga itong ating pinag-usapan at gusto mo pa ng ganitong mga malalimang pagtatalakay sa mga isyung legal at panlipunan, eh huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka lagi hanggang sa susunod nating paghimay. Paalam!